Dalawang libo.
Guys, magandang araw sa inyo lahat guys. Yan, meron tayo ditong gagawin guys. Yan. Naputulan ito ng belt. Bigla daw huminto. Yan. Pala ito nangyari guys. So yan, ang kanyang pan belt oh. Yan. Halos nagkadurog-durog na oh. Yan oh. Yan guys oh. Titingnan pa natin kung ano bang pwedeng maging maging naging sira nito guys ha. Titingnan natin yung bola kung kung, kung papalitan na o ito pong kanyang mga drive face pulley. Yan, check-checkin check-checkin pa ng ating mekaniko si Boss King, may ginagawa pa lang. Ayan guys oh. Ayan. Ayan, malalaman natin kung pan belt lang naging problema na dito. Kasi hindi pa niya chinecheck tong kanyang itong mga bola, saka itong mga drive face pulley. Yan, check-checkin pa niya mamaya guys. Kung ba kinalas lang muna niya para makita kung bakit bigla itong huminto. Bigla tumigil. Yan guys. Ito pala naging problema. Ayan kanyang pan belt guys. Ayan yan. Ito, Honda Click. One Honda Click one two five version one guys ha. Ayan guys. Ayan guys, bago natin check pa yung mga ibang kanyang mga pyesa na kung pwede pa o hindi na. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at ipopost namin ha.
Dali, palitan nga mo, lalagyan mo lang ng maliit na ulan.
Titingnan din namin yung kanyang air cleaner ha, kung okay pa o hindi na guys ha. Yan guys ha. Wait lang at may ginagawa pa yung ating electrician, eh ating mekaniko si King. Yan guys. Honda Click from one two five version one guys.
Pagtanggal daw eh, Kuya Danny, tarantado ka, ginagawa mo lang na sa akin ang kulang.
Okay guys. Ano ba ang kalimitan nagiging problema niya pagka bakit lagi napuputulan ng pan belt, King?
Gawa ng bola.
Gawa ng bola, pag sira ang bola. Ibig sabihin, kapalitan na rin ang bola niyan.
Ah.
Kaya guys, kumbaga bola pala ang dahilan kung bakit lagi nasisira kanyang pan belt. Hindi ba sa hindi ba yung sa sobrang bomba, bomba? Yung pag binobomba masyado. Hindi ba ganun yun, King? Ganun pwede din yun. Yung para sinasaltik. Ayan guys, nililinis na namin guys. Oh. So guys, yun ang mga pwede maging dahilan ng pagkakasira ng inyong pan belt. Yung pagka-bola nyo sira na, ayan. Tapos siyempre, yung inyong takbo, yung pagkapihit ng inyong silinyador, baka lagi nyong binobomba ng gusto, binibigla yun. Siyempre, ang pan belt noon, ang tendency noon, parang hinahatak.
Hmm.
Yan. Yun ang nagiging problema, kalimitan ng pan belt guys ha. Kaya huwag nyo masyado bobombahin ang inyong motor, yung binibigla ng arangkada. Doon nagkakaroon ng problema ating pan belt, saka yung ating bola, huwag nyo pabayaan yung bola nyo para hindi masira ang pan belt. Kagaya nito.
Pati bola. Bola ang dahilan. Kaya nasira. Ayan ba ang mga kanyang mga ano? Clutch shoe, di ba? Pwede pa rin yan. Yan ba, na, yan ba nagiging dahilan din pagkasira ng pan belt? Clutch shoe, hindi naman.
Hmm, hindi naman, madalang.
Madalang, depende. Ay pag manipis na yan, pag manipis na ang clutch shoe, di ba na-epektuhan ng ating ano, pan belt?
Nagkakaroon din ng epekto.
O yun, nagkakaroon din ng epekto din pala. Pag manipis ang ating ano guys ha, ating clutch shoe. Kaya kinakailangan, regular talaga check up ang ating panggilid, yung C V T natin. Para laging condition ng motor natin guys ha. Yan.
Okay. Dali mo na ito ha.
Honda Click one two five version one.
Dali mo na ito.
Yan guys ha.
Oh. Ginagamit natin. Uwi, uwi pa kasawali. Wala ka naman, dito talaga yung natin.
Ayan guys, yan ang pwedeng maging dahilan ng pagkakasira ng pan belt natin ha.
Ah.
Yung bola pag may problema na. Tapos itong ating, yung pag sobrang biglang arangkada, ayan, medyo parang nahahatak ang pan belt, yun ang nagiging dahilan. Nagiging cause ng pagkakasira ng pan belt natin guys ha. Kaya ingat din magmamaneho guys, hindi basta bigla-bigla lang. Ayan o, guyat-guyat, oh, lampas yung kanyang mga kawad-kawad. Ayan o guys, oh. Siyempre, nahahatak pag biglang arangkada, biglang kung binobomba nyo, nahahatak yung pan belt. Kumbaga biglang na ano siya, nag-expand. Yan, lilinis na lang yan, di papalitan niya, King.
Hmm.
Bola lang, bola lang mapalitan, saka bola lang, saka pan belt.
Oo. Bola tsaka belt. Low budget ang may-ari eh.
Low budget daw. Kaya bola lang, saka ano. Yan. Ano ginawa niya, King? Tinanggal mo ano? Anong tag na yan? Ah,
Oo, oh, kayo na kayo na ba?
Clutch shoe.
ano?
Issue.
Hindi ba delikado, delikado yan, King?
Hindi, yung tension. Ano ba yung tawag yan?
Torque drive.
Torque drive. Ayan. Ito, torque drive spring, ano?
Ah.
Ayan, guys. Oh. Eh, anong ginagawa mo dyan? Anong problema niyan?
Kaya naipitan ng ano.
Ah! Sumangat yung mga pan belt.
Oo.
Oh, yun guys. Oh, sumangat pala din yung mga pan belt yun, oh. Kaya kailangan lang tanggalin yung kanyang spring ng torque drive.
Ito, kada bomba na ito, may amana yun, no, gumaganyan
Tumigas na.
Oh, yan.
bumubuka, no.
Gumaganyan. Umano yan. Kasi yan ang umaano ng pan belt, eh. Yan ang umaabit sa pan belt, eh. Ayan guys, oh, sumabit yung mga kanyang mga pan belt. Yung mga maliliit, ayun, oh, yun, oh. Yun, oh. Yan, yan ang mangyayari sa inyo guys pagka medyo sira talaga ang inyong bola. Oh, yun. Kamo. Sobrang umipit naman yata dyan, oh. Iba naman hindi ganyan yun, oh.
Hmm.
Sobrang umipit, aba. Kailangan tanggalin pa ang kanyang ano, torque, torque drive spring bago lang bago matanggal yan, oh. Ayan guys, ha, yan ang dahilan ng pagkakaano ng pan belt yun, oh. Sumangat yung maliliit na pan belt.
Kaya pala kanina, hindi na ano-ano.
Ayan guys, okay. May kabit na uli yung torque drive. Tanggal yung mga pan belt na nakasangad guys, ha.
Ayan guys, ito yung papalit nating bola. Anong gram to? twelve grams, ano? Ayan, twelve grams to guys, ay papalit natin.
Hmm.
Ayan yung bagong ano, pan belt na ipapalit.
Ganda ng camera niya, Monty, no?
Ha? Ayan, oh. Ayan. Ayan guys, ayan yung bagong.
Samsung twenty-three thousand, samantalang yung iniinom ko kagabi.
Ayan, oh. Oh.
Na
Ayan guys, ito yung papalit natin pan belt. Yan, original to. Ayan, oh. Ayan ha guys, ha. Ito yung papalit natin, ha. Ayan. Pati bola, papalitan rito. Kaya nasira ang pan belt kung anong kanyang bola, medyo may tama na. Tapos siguro medyo kung malakas bumomba ito, kaya lagi <laughs> nasira ang pan belt. Yan. Yun ang pwedeng maging dahilan.
Maloko nga daw, sabi ng may-ari, yung mga nagamit.
Ha? Ha?
Maluluko daw yung mga nagamit.
Bakit?
Eh, kapapalit lang daw ng belt yan eh.
Eh baka masyadong binobomba din, tsaka inaano ng husto eh, di ba?
Hmm.
Pag sala sa anong timing din ng bomba mo.
Lalo pagka nakaganyan, naka-center stand.
Tapos bibiglayin ng preno.
O yun. Tapos bigla, ayan.
Kaya yung iba nakaka sumasabog yung ganyan ah.
Ah, yun guys, yun ang mga pwedeng dahilan ha guys na pwedeng masira ang pan belt nyo.
Dahil sa ganun, ganun ang gamit.
Dapat hindi nyo basta bobombahin, lalo na pag naka-center stand, yan. Bobombahin nyo, bobombahin. Tapos sinasaltik pa, no?
Hmm.
Yun, ang madalis makasira ng pan belt pag sinasaltik.
Ah,
Yan. Hindi bali kung paminsan-minsan lang, eh, kung lagi-lagi. Okay lang pag gina- binobomba, pag ginagawa. Pero pagka hindi ginagawa ba, mas mabombahin.
Yung sinasabi, sasabihin sa iyo, hindi pre, minsan lang naman yun.
Lahat.
Gaano kadalas yung minsan?
<laughs> Ayun nga lang.
<laughs>
Okay lang kung minsan, eh, kung lagi mong binobomba, yun lang.
Hindi sasabihin eh, minsan lang naman pre. Eh gaano kadalas yung minsan?
<laughs>
Oh, open pipe, no?
O yun.
Oo.
Eh kasi mga naka-open type na ano, mga tambutso, eh sarap sa kamay nun eh. Yung sa pandinig eh.
Masarap sa tenga.
Saka sa kamay, masarap ang ano, kasi parang nilalaro mo na yung mga naka-open type na magandang tunog tambutso.
Hmm. Pag pinitik mo, pang, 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 pang.
Yun, yun, yun. Kaya nga, yun, yun, yung mga naka-open type, yun ang ma, ano, madaling masira ang pan belt. Kasi pre, masakit, masarap sa kamay yun eh.
Hmm.
Parang mga nilalaro pa yun eh, ano. <laughs> Ayan.
Ah.
Kaya madaling masira ang pan belt, yung mga ganun naka-open type. Magal, ma, maganda ang tunog sa tenga. Yun lang. Hindi nila alam yung epekto sa kanilang motor yon. Yan, tetestingin na. Yun. Baliw. Ayan guys, okay na yan ha.
Pan belt ang naging problema dito guys ha, yung kaya nasira ang pan belt, gawa ng kanyang bola, may tama.
Bakit pala hindi nagsilinyador, no?
Tapos,
Nakikita din pala, ano?
yan.
Ano?
Bakit hindi nagsilinyador, no?
Oh. Ito lang naman nagpapaikot sa gulong yan eh. Pag ito yung tinulak na ng shoe, tsaka lang yan iikot. Pag ito, aangat yan papunta dito.
Kaya guys, okay na yan guys, tapos na yan. Oh, ano yan boss? Ace! Hindi, dito!
Ito yata.
Ay, ito naman, tapos na pala ito eh. Tapos na ito, tapos na ba yan, King?
Oh, tatapos.
Ha? Yan guys, okay na yan.
Yan guys.
Tapos na yan guys. Tinatakloban na ng kanyang panggilid, yung cover.
Okay na yan guys. So yan, tinatakloban na na ko yung C B T.
Ito, tornilyo na lang yan. Na, okay na yan guys. Yan guys ha, tip. Kalimitan nagiging problema kaya nasisira ang pan belt natin ay yung kanyang bola. Pag may tama na yun, nadadamay pati pan belt. Yan ang isa. At ang pangalawa guys, yung medyo binobomba nyo ng wala sa ayos ang inyong motor. Kumbaga, parang pinipilit nyo lang, lalo na yung mga naka-open type. Ayan, muntik makabomba. Yun, doon na ano, na, nag, nagkakaroon ng problema ang ating pan belt guys ha. Yun ang, yun ang mga tip guys ha. Kaya pagka ganun, medyo ano, huwag nyo masyado bobombahin ha.
Nag-helper ka na.
Lalo na pag sala sa timing guys, yung nabupersa, yun, doon nasisira ang ating pan belt guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Na sana guys, kahit pa paano may nakuha kayong tip o idea man lang sa share namin video guys. Okay.
Kasi nakakuha na kami yan niya, kasi ah.